Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa ALA Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video nga mga kalapatids ay naglinis tayo mga kalapatids ng ating poop tray mga kalapatids, ang kulungan din ng mga kalapati natin mga kalapatids. Yan, so hindi ko pa lang napapalitan dyan yung tubig mga kalapatids. So itatapon ko na rin yan maya maya mga kalapatids. Hindi pa lang natin itatapon yung kanilang dumi. So iimisin pa natin yun. Tapos magwawalis pa tayo ng bubong habang binubuhos natin tong mga tubig nila kasi sayang ang tubig. So ito, naglulugon na naman. Naglulugon sila. Yan o. Ito nyo naman o. Pakno to. Lalo na to. Yan o. Lugon mga kalapatids. Naglulugon yung bandang ilong. Kasi ito medyo patapos na paglulugon. Yan. At ito nga yung resulta ng kanilang paglulugon mga kalapatids. Yan o. Daming balahibo. Puro balahibo yan mga kalapatids. Yung dumi ay natakpan na ng balahibo mga kalapatids. So yan. Ito, goods naman sila. Wala namang problema. So makikita nyo naman sa pangangatawan nila yan, oh. Lalaki na yan, oh. Taba mga kalapatids. So hindi pa nga tayo nakakapag-breed kasi nga itong cage na to ililipat pa natin doon. Pero may nakahanda na tayong isa pa doon, yun, oh, mga kalapatids. Hindi pa nga lang natin naayos pa ng maayos. So ito na lang yung ililipat natin. Tapos ito, <laughs> iiwanan na natin dito mga kalapatids. Ayan, iiwanan na natin to dito. Hayaan na lang natin siyang bukas or lalagyan natin ng mga gamit na patukaan, yung mga drinker nila mga kalapatids, para hindi nababasa ng ulan. So pwede dito na natin siya ilagay. Tapos ito naman ililipat na natin dito sa kabila. Tapos yung ating dalawang cage na yon, yun na lang yung ating gagawing viewing mga kalapatids. Lalagay natin doon yung mga ilalagay natin dito yung mga inakay natin at ilalagay natin sa bubong para maging viewing natin mga kalapatids. Para maturuan natin pumasok dito sa trapdoor natin na maliit mga kalapatids. Yan lang yung kulungan natin sa ngayon. So may plano pa tayong iba na magpalaki ng kulungan kasi nga medyo madami na yung bumibili sa atin. So yun, ganoon <laughs> na lang gagawin natin. So yun mga kalapatids, alisin ko muna yung kanilang tubigan mga kalapatids para mapagpakain na rin tayo mga kalapatids. Konti lang ibibigay natin sa kanila ngayon kasi nga napadami tayo ng bigay kahapon mga kalapatids. So yan mga kalapatids, pinapakain na nga natin ang mga alaga natin kalapati mga kalapatids. Ayan o, kumakain na sila. Goods na goods na yan. So maya maya nga, hintay lang natin yung maubos mga kalapatids para mabigyan natin sila ng tubig mga kalapatids. Ito mga kalapatids, nag-aaway pa rin <laughs> silang dalawa. Magka-separate na yan mga kalapatids. So malayo na yung isa. Oh, yun oh. Nag-aaway pa rin. Wala tayong <laughs> magagawa dyan. Pareho kasing kakyan mga kalapatids. So territorial mga kalapatids. Yan, pag naubos yan mga yan mga kalapatids, lagyan natin na ng tubig mga kalapatids. Goods na goods na yan. Ito din mga kalapatids. Yan, lalagyan natin ng tubig yan maya maya mga kalapatids. At yung mga patak-patak nga pala mga kalapatids, sinuulit ko lagi, huwag nyo na limutin kasi doon pa nagkokos ng bakterya at saka bulate yan mga kalapatids. So babalik ko sa inyo maya maya yan mga kalapatids.
So yun mga kalapatids, ayan ang ating alagang kalapati. Nabigyan na natin sila ng tubig. Naitob na natin yung kanilang patukaan o feeder nila mga kalapatids. So goods na goods na yan mga kalapatids. Tatakpan na lang natin para mamaya ay pag umulan ay hindi sila mababasa mga kalapatids. Tatakpan na lang natin sila. Ayan. So goods naman yan. Wala naman tayong problema sa kanila. So healthy naman sila. Naglulugon nga lang pero healthy naman yon. So goods naman yon mga kalapatids. Dito naman sa mga flyers natin ng mga lalaki o barako, eh mga kak, eh okay na din, goods na din sila. So bukas na lang tayo ulit ng hapon mga kalapatids, magba-vlog mga kalapatids. Kasi sa umaga wala na tayong oras para makapag-vlog kasi papakainin lang natin sila, papalitan ng tubig. Tapos yun, so bukas ng hapon magbibigay tayo ng amoxicillin sa kanila, antibacterial, para sigurado na goods na goods pa rin sila. So yun. So laging ganun lang tayo ginagawa natin mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, dito ko na tatapusin itong video to sa araw na to. So please like, share, subscribe mga kalapatids sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids, at sa ating Facebook account Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page Ala Eh Nation Vlogs. So bye bye!